Kamusta mga kapantom, ako nga pala muli si Phantom Guy at may ere-recap tayong suspense at thrilling movie na magugustuhan nyo. Nagsimula ito sa dalawang pulis na may daladalang delikadong kriminal, habang nasa biyahe sila nagkwekwentuhan at huminto sa stoplight ay may biglang truck na bumangga sa kanila. Sa sobrang lakas ng impact neto ay nasawi agad ang isang pulis, lumabas ang kasabwat na kriminal na si Sadie na jowa nito at si Francis na kapatid nito, nilapitan nila ang sasakyan upang itakas ang boss nilang si Krug at dali-dali din tinapos ng leader nila ang huling pulis na buhay. Inilantad na nila ang maskara nila habang ang pulis ay nagmamakaawa na wag siyang tapusin. Pero bago yun ay gusto muna ni Krug na pahirapan ang pulis na iyon, pinakita niya ang litrato nito at gusto niya mamatay ito habang nakatingin sa litrato ng pamilya niya. Ito pala si Marina, isang dedicated swimmer kasama ang kanyang nanay na si Emma na todo suporta sa kanyang pangarap maging atleta at ito naman si John, isang doctor surgeon sa hospital. Nag-decide sila magbakasyon muna at pumunta sa kanilang guest house doon upang makapag-relax sa kanilang mga trabaho. Nakasulat doon na ito ang dulo ng lake sa kagubatang ito. Tila malayong kagubatan na ang napasok nila bago makarating sa rest house nila, napaglumaan na ito kaya nagsimula na muna sila mag-ayos-ayos at konting relax sa bahay na iyon. Naalala ni Marie ang kanyang namayapang kapatid doon at binigyan siya nito noon ng necklace. Nababoring si Marie sa kanilang bakasyon doon kaya napag-isipan niya umalis muna ng bahay. Gusto muna ni Marie na mapag-isa kaya tumungo siya sa lake banda sa guest house nila at nag-swimming ito. Habang busy sila noon ay nagpaalam si Marie sa kanyang nanay at tatay na pupuntahan niya ang kaibigan niya gamit kotse nila. Pumayag naman ito at nakarating sa kaibigan niyang si Paige na isang sales clerk. Si Paige ay best friend niya sa lugar na iyon at itong lalaking ito ay bumili sa store na iyon ngunit kinapos ang pera dahil sa dugong bakas na iyon. Niyaya niya ang dalawang babae na ito sa hotel upang gumamit ng yosi at herbs. Habang anden sila ay tumawag ang nanay ni Marie at sinabi ni Yarie na kinabukasan pa siya makakauwi. Sobrang nag-aalala nila Emma at John sa anak nila pero hinayaan na lang muna nila habang di nila alam na nagyoyosi lang ang mga ito. Naging napalapit sila kay Justine dahil mabait naman ito sa kanila at masaya kausap. Sa hindi nila inaasahang pangyayari ay dumating sa loob na iyon ang tatay ni Justine na si Krug kasama ang jowa nitong si Sadie at kapatid niyang si Francis. Gusto nila kunin ang sasakyan na kaparada doon at yun ay kay Marie. Nakakutob yung dalawang babae na pamilyar na kriminal ang mga ito sa lugar nila. Ayaw ibigay ni Marie ang susi kay Krug dahil sa tatay niya ito, takot na takot sila dito at tinutukan sila ng patalim. Pinilit ni Paige na tumakas paloob ng Cree at humingi ng tulong pero kasamang palad ay naabutan siya ni Francis doon. Akala ni Paige ay maririnig siya ng taong nasa labas ng bintana habang tinatawagan niya ang mga pulis gamit ang phone niya. Hinatak siya ni Francis at agad sinira ang phone nito. Kinuha rin ni Francis ang phone ni Marie at sinira. Binyantaan ni Krug ang anak niya na sundin ang gusto niya kaya naisipan nila isama ang dalawang babae sa pagtakas nila gamit ang sasakyan ni Marie.
Umalis na sila nun bitbit ang sasakyan kasama ang takot na takot na si Paige at Marie, tila type sila ng dalawang kriminal na ito at sabik na sabik na may gawing masama sa kanila sa pupuntahan nilang lugar. Sinubukan ni Paige na sumigaw nung makakita ng sasakyang pulis pero nabigo ito at tila nakarating sila sa kagubatan na hindi alam nila Krug. Nagkanda ikot-ikot sila dito hanggang makaisip si Marie na i-distract sila sa sasakyan at subukang tumakas sa mga ito. Pinaso ni Marie ang noo ni Sadie gamit ang mainit na lighter habang pumapalag din si Paige kay Francis hanggang tumilapon ang sasakyan nila palusong pababa sa kagubatan, tumama ito sa mga puno at nasira hanggang mapahinto sila sa malayong lugar. Unang lumabas si Paige sa sasakyan at iniinda ang sakit pero anden sa harap niya si Krug at sinampal ito, tila lahat sila nasaktan at sugatan sa pagkakasalpok na iyon, duguan halos si Francis habang lumalabas naman si Marie na hinang-hina sa pangyayari. Sinaktan din nila si Marie para hindi na makapalag ang mga ito, sobrang nagalit sila sa mga ginawa ng dalawang babae na ito pero hinampas ni Paige si Sadie at doon gumawa sila ng pagkakataon na tumakas habang agad-agad naman sila hinabol ng mga ito, sa bilis ng mga lalaki at nakuha agad nila si Marie pero nakalayo naman itong si Paige. Iniisip ni Paige kung babalikan niya si Marie pero no choice na siya. Sa tindi ng taguan at takbuhan nila para mahuli si Paige ay agad itong nakarating sa isang lugar na may planta pero bago pa siya makapasok doon ay agad siyang nadakip ni Sadie at Francis sa kasinira ang damit nito, senyales na mag-uumpisa na sila. Sinaktan nila si Paige at hinimate ito, binitbit nila ito pabalik kung saan nag-aantay naman doon sila Krug. Natakot si Marie nun dahil nadakip muli si Paige, dito na nakaisip si Krug ng masamang bagay, inaya niya ang anak niyang si Justine na mamili sa dalawa kung sino matipuhan niya pero ayaw ni Justine at nakukonsensya ito sa dalawang tinuring niyang kaibigan. Pinilit niya ito na anuhin si Marie pero lubhang pumapalag sa ayaw ni Justine, dahil sa galit ni Krug ay binaling niya ang inis niya kay Paige kung saan itinayo niya ito sabay kuha sa patalim at ginamit bigla kay Paige, halos dalawang tama ito at di pwedeng ipakita sa inyo, nagulat sila sa ginawa ni Krug na hindi nila inexpect na tatapusin agad yung isang kasama nila. Dahil ayaw ni Justine magpakalalake ay kinuha ni Krug si Marie at pinakita mismo sa harap ni Justine ang nararapat niya dapat gawin doon. Sobrang nakakaawa si Marie sa part na ito at nakakadiri din para sa ganitong sitwasyon na kababaihan lalo na kung mangyayari sa katotohanan. Kung gusto nyo mapanood ang eksenang pinutol ko na ito ay mag-comment lang sa content na ito para masabi ko sa inyo. Ang hirap panoorin ng eksena dito dahil nakakaawa talaga si Marie na tila walang kalaban laban sa paninira ni Krug sa kanya. Sobrang hinang-hina si Marie sa nangyar at pinipilit niyang tumayo upang lumaban sa kanya. Hinampas ng bato si Krug at tumakbo muli ito para makatakas o makalayo man lang sa kanila. Habang papalayo na si Marie ay nakarating ito sa isang ilog kung saan lumangoy siya palayo kala Krug. Pinaputukan ng baril si Marie habang papalayong lumalangoy ito at sa kasamaang palad ay tinamaan si Marie sa likod nito. Nakita nila Krug na lumutang na ito at alam nila na wala na rin buhay si Marie sa pagkakatama nito ng baril kaya napag-isipan na nilang iwan na ito. Hindi nila akalain na haantong sa ganitong sitwasyon ang ginawa nila, dalawang buhay ang tinapos nila at pinabayaan, hindi nila kabisado ang lugar ng kagubatan at tila biglang lumakas ang lugar doon.
Habang bumabagyo na ay inaantay ng mag-asawa ang tawag ni Marie at biglang kumatok sa bahay nila ang tatlong kriminal, pinapasok nila ito dahil daw nasiraan sila ng sasakyan, tinulungan ni John gamutin ang mga ito dahil isa siyang doktor, nagpasalamat ang mga ito sa pagtulong sa kanila pero hindi nila alam na ang babaeng pinaslang nila ay magulang ng mga ito. Pumutok ang generator nila at nagsanhi ng pagka-brownout dahil sa tindi ng bagyo, kumuha si Emma ng maiinom nila pero dito na siya nagsimula magduda sa mga ito. Tinuloy ni John gamutin si Francis kahit brownout sa mga oras na ito. Habang busy sila maggamutan ay tila buhay si Marie at naparoon ito sa lake malapit sa kanilang bahay. Masama na ang kutob ng kanyang ina dahil hindi ito sumasagot sa mga tawag, ganun din si Justine parang may gumagababag sa kanya kaya pumunta siya sa kusina at laking gulat niya na makikita niya ang picture ni Marie at na-realize niya na anak nila ito. Hindi niya lubos akalain na mismo ang tumulong sa kanila ay magulang pala ng pinaslang ng tatay niya. Sobrang natakot si Justine at nagtago sa isang parte ng kwarto doon, nagtaka si Emma sa nakita niya at ganun din si Krug pero hinayaan na lang nila ito. Hawak ni Justine ang kwintas ni Emma at doon nakakaramdam siya ng sobrang konsyensya sa nangyayari kaya iniwan niya ito sa kusina nila upang maging ebidensya. Umalis na ang mag-asawa para lumipat sa main house nila at may ibang pakiramdam si Emma sa mga taong iyon. Nagtataka sila na sobrang layo ng lugar nila para may mapuntang tao doon pero biglang may kumakalampag sa pintuan nila at tinignan nila kung ano yon. Nagulat sila sa nakita nila dahil si Marie ay nakahandusay doon na sugatan, pinasok agad nila ito sa bahay upang gamutin ang kanyang tatay na Sir John. Sinubukan ni John na C P R ang kanyang anak upang magising ito, awang-awa sila sa anak nila sa nangyayari at di alam ang gagawin. Pumunta sa kusina si Emma at nakita ang necklace patunay na may kinalamay ang mga taong nakitulog sa kanila. Sinubukan ni John na tanggalin ang naiwang bala sa balikat ni Marie, habang si Emma naman ay natutuklasan na kung sino ang gumawa ng paghihirap sa kanyang anak. Bumulong si Marie sa kanyang tatay tungkol sa nangyari at kinausap agad ni Emma si John upang sabihin na may kinalaman ang mga taong iyon sa lagay ni Marie ngayon. Nagalit si John sa natuklasan na iyon at nakaisip sila ng paraan para umalis doon gamit ang bangka pero kailangan nila bumalik sa guest house upang kunin ang susi doon. Habang natutulog sila Krug ay may balak na kunin ni Justine ang baril nito ng palihim. Si Krug ay bumangon sa pagkakahiga upang magpunta sa Cree, dito na bumangon si Justine upang dahan-daang kunin ang baril sa tabi ng higaan niya. Iniwan muna nila si Marie doon habang kumukuha sila ng gamit para bumalik doon sa guest house pero naabutan itong si Emma ni Francis sa kusina. Kukuha na siya ng kutsilyo noon nang sumulpot ito sa likuran niya, nagulat siya dahil pumunta ito sa bahay nila na baka makita nito si Marie, inakit-akit niya muna ito habang dinidistract at niyaya muna uminom ng wine, type siya ni Francis at pumayag ito sa alok ni Emma. Habang busy si John kumuha ng sandata sa bodega ay gumagawa ng paraan si Emma upang hindi mag-ikot itong si Francis at hindi makahalata sa mga nangyayari doon. Sinabi ni Emma na tulog na ang asawa niya kaya okay lang na makipag-inuman siya kasama niya doon. Habang dinidistract ito ni Emma ay tumungo si Francis sa sala nila at nagulat sa kanyang nakita na nandoon si Marina nakahiga sa lamesa.
Biglang hinampis ni Marie ito sa ulo ni Francis at dali-dali pumunta sa kusina upang kumuha ng kutsilyo, natusok niya ito ngunit lumalaban pa rin si Francis doon. Nanghihina na si Francis sa ginawa ni Emma at sinubukan pa rin siya labanan nito. Biglang dumating din si John na may dalang pamalo at dito ay napatumba niya si Francis. Sinubukan ni Francis tumakas sa bahay na iyon ngunit nahatak ito nila Emma at dinala sa kusina nila, naipit ang kamay nito sa lababo, sinubukan lunudin at doon tinapos ni John ito sa pagkakatusok ng bakal sa part ng ulo. Hindi ko maipapakita ng buo ang eksena dito dahil sa Mazeland din ito pero mahalaga ay natapos nila si Francis dito, tumungo na sila sa rest house kung saan natutulog sila Krug at unang tumungo dito si John. Dahan-dahan siyang umakyat at tila naabutan nilang natutulog ang mga ito sa kama. Naabutan nila dito si Justine na may hawak na baril at sinabi niya na sila na ang tumapos sa kanyang ama. Kinuha ni John ang baril kay Justine at maya-maya pa ay bumangon itong si Sadie na agad pinutok ni John ang baril dito. Dahil sa konting ingay sa kwartong iyong habang kinukuha ng baril ay bumangon si Sadie at agad tinamaan din ito sa kanyang balikat. Nagising si Krug at tila namato ng mga gamit upang makailag sa bala samantalang si Sadie ay nagawa pang labanan itong si John. Tumakas si Krug sa pagkakatalon sa bintana at tumungo naman sa rest house nila habang naiwan naman si Sadie at kumuha ng bakal upang ipangpalo ito sa kanila. Iniwan na lang ni Krug ang kanyang jowa doon at nakarating naman siya agad sa kanilang bahay. Na-realize niya na anak nila si Marina kung saan sinira niya ang pagkatao nito kaya nangyari ito sa kanya. Habang nilalabanan nila si Sadie ay tinapos naman ito ni Emma gamit ang baril sa tulong din ni Justine sa eksena doon. Nakita ni Krug ang walang buhay niyang kapatid na si Francis at si Sadie ay natapos na rin. Agad pumunta ang mag-asawa sa kabilang bahay upang hanapin si Krug. Alam ni John na nagtatago lang ito roon sa kanilang bahay kaya dahan-dahan si John upang hindi ito makahalata. Tila hinahanap ni John sa bawat parte ng bahay nila si Krug. Sa kabilang banda ay sumama din itong si Justine para tugisin ang kanyang ama, buti na lang naitago nila si Marie sa bangka na gagamitin nila pang takas. Kailangan lang nila makuha ang susi nito para makaalis pero si John ay hinahanap pa rin si Krug upang makaganti ito. Tila nagtataguan sila dito pero itong si Krug ay naghahanap ng matatakasan sa bintanang iyon. Nakarating si John sa tinataguan ni Krug na akala niya nakatakas ito sa nakabukas na bintana doon. Akala ni Krug ay naroon ito at hinanahap sa ibabang bintana kung makatakas na nga ito pero biglang lumabas si Krug sa gilid nito at agad silang naglabanan sa eksenang ito. Binato siya ng bangko dito kaya nabitawan ni John ang pamalo. Si Justine ay naabutan sila Marie sa bangka, habang nagkakasakitin sila ay naihulog si John sa second floor ng bahay nila at doon binugbog siya ng paulit-ulit ni Krug sa kahinaan nito. Tila parang nanghihina na at natalo na itong si John sa lakas ni Krug dahil hawak na rin nito ang pamalong bakal ni John. Walang makita si John na gamit pang salag dito hanggang sa naiangat siya ni Krug at sinakal gamit ang bakal na iyon. Plano na tapusin ito ni Krug nang biglang dumating naman itong si Justine at tinutukan ng baril ang kanyang amang si Krug.
Tinakot ni Krug ang kanyang anak na barilin ito pero di niya nagawa kaya agad na naaga ni Krug ito sa kanya, natusok niya si Justine dito at bigla naman din dumating si Emma na agad binuksan ang fire extinguisher sa mukha niya at agad-agad ipinalo ito sa kanya upang mawala na ito ng malay. Hindi muna nila tinapos ang buhay ni Krug at hinayaan muna ito mawala ng malay, tila nagwagi na sila dito at umalis na sila gamit ang bangka kasama na rin nila dito si Justine. Umalis na sila dito upang pumunta sa hospital at magbagong buhay. Sa kabilang banda ay nagising itong si Krug na paralisado habang may planong gawin si John sa kanya, sulit ang ending dito at tinapos talaga si Krug. Maraming salamat po, Phantom Guy here, I'm out. Kung meron kayong movie na gustong iparecap sa akin ay mag-comment lang kayo sa content na ito at kung gusto nyo din mapanood ng buo ang istoryang ito ay ibibigay ko sa inyo ang link kung interesado kayo. Maraming salamat sa inyong suporta at panunood with ads.